Napakasaya namin na nandito kami, tapos ma-meet namin si President na binigyan pa rin kami ng farm machinery na laking tulong to sa amin. Napakaganda, napakarami. Hindi lang sa amin makatulong to, kundi sa amin pang mga kapitbahay namin, kasimaryo namin, makatulong pa din kami.
Alagaan namin ang equipment na ito. Kay it happens only once in the tenure of our association. And then, makatulong po ito sa livelihood development sa aming community. Pangulong Bongbong Marcos, maraming salamat po sa Bagong Pilipinas.
Masayang-masaya talaga ako na natanggap ko to. Alagaan ko to at saka ipagpatuloy ko ang pagsasaka nito. Maraming salamat po sa Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa DAR sa kanilang programang ibinigay sa mga Pilipino.
Maraming salamat sa atong Pangulo, Presidente Marcos, na nakatulong ang iyong yuta ipanghatag sa amin. Ipangalagaan namin ini nga makatulong sa aming pamilya.